Hindi pa tayo titigil, ha?
Yes po, oo.
Dito sa desisyon na ito, kailangan pa nating sa Sangguniang Panlalawigan, tutulong pa tayo para maipatupad ito kasi kailangan natin siguraduhin na maipatupad ito.
Ito ang naging pahayag ni Board Member Ryan Maminta bilang chairman ng Committee on Energy ng Sangguniang Panlalawigan patungkol sa balitang pagkakaroon ng refund sa bayarin ng kuryente ng mga member consumers owners ng Palawan Electric Cooperative. Ayon sa bokal, simula October 4 ngayong taon, balik na sa regular na power supply agreement ang mga power provider ng PALECO kung saan hindi na tayo saklaw ng EPSA. Ito ay matapos na mai-award ng ERC sa Delta P para sa 40 megawatts power supply.
Singil dapat ngayon, simula October 2025, ay pasok na siya doon sa bagong provisional authority na inaward ng ERC sa Delta P rin. Doon sa 40 megawatts naman. Nasa regular, ano na tayo ngayon, nasa regular PSA na tayo. Hindi na tayo sa transitory, hindi na rin tayo sa EPSA. So, simula yan noong October 4.
Okay.
Na kung saan ay mayroon ng sales of electricity ang DPI doon sa main grid na kinukonsume naman at sinusupply sa Palawan Electric Cooperative.
Maaring hindi pa ito maramdaman ng mga MCO sa buwan ng bayarin ngayong buwan ng Oktubre dahil delayed ng isang buwan ang billing period kung saan maaari itong maramdaman sa buwan ng Nobyembre o di naman sa buwan ng Disyembre.
So, sa mga susunod na billing period natin, maaaring hindi pa yan maramdaman ngayong October kasi yung billing period ay parang late na isang buwan.
Oho, oho.
So, November, by November and December, bawas na yung kuryente natin.
Ayun.
Bawas na yung rate natin. Kasi doon na tayo sa regular PSA na, na may UCME na.
Ito ay resulta na rin ng mga ginawang aksyon ng Sangguniang Panlalawigan kasama sina City Councilor Elgin Robert Damasco at ilang mga kongresista, kabilang naman si Congressman Jose Chavez Alvarez.
Pa din natin noong February 5, 2024, 2025, na kung saan ay nag-appear pa tayo sa Congress kasama yung Palawan Electric Cooperative, si Konsehal Elgin Damasco, pati na rin yung ating mga congressman na nagpanukala na maliban doon sa pagbibigay ng TPSA ay madaliin yung competitive selection process na inilagak nila sa NEA noong nakaraang taon para hindi na tumagal.
Yan, opo.
At mai-award na sa mga power providers na makapagbigay sila ng kuryente sa main grid.
Kaugnay nito, nagpapasalamat naman si Board Member Maminta sa lahat ng pamunuan na nagtulong-tulong upang mapabilis ang aksyong ito para sa kapakanan naman ng mga MCO ng PALECO.
At bilang tagapangulo ng Committee on Energy, nagpapasalamat tayo sa Palawan Electric Cooperative, sa NEA, sa pamamagitan ni Administrator Almeda dahil siya'y kumilos dito para sa atin at dito na rin sa mabilis na desisyon ng Energy Regulatory Commission.
Matatandaan na nauna nang ibinalita ni PALECO General Manager Engineer Riz Contribida sa Sangguniang Panlalawigan na makakatanggap ng refund ang mga member consumers owners o MCO ng Palawan Electric Cooperative. Mac Arthur Sotilla, Basta Radyo, Ibandera mo.